Pinapatakbo namin ang gabay na ito para matulungan kang planuhin ang iyong aktibidad sa panonood ng pelikula sa panahon ng bakasyon. Ang 49th Metro Manila Film Festival, o MMFF, Christmas Edition ay tumatakbo mula Dis. 25 hanggang In. 7, 2024. Sa direksyon ni Nuel Naval, sinulat ni Mel Mendoza del Rosario, stars Sharon Cuneta, Alden Richards, Miles Ocampo, Jackie Lou Blanco, Soliman Cruz, ginawa ng Cineko Productions. Sa family drama na ito, si Cuneta ang gumaganap bilang Maricar, isang maalaga, mapagtatanggol na ina na nag-iisang nagpalaki sa kanyang anak na si Mateo Richards. Habang si Mateo ay nagmature bilang isang mabait na lalaki na determinadong bigyan ang kanyang ina ng komportableng buhay, sa kalaunan ay natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang pag-aalinlangan tungkol sa kanyang karera at personal na buhay. Naghahanap ng pag-ibig at mas luntiang pastulan, nagpasya si Mateo na samahan ang kanyang kasintahan, si Czarina Ocampo, sa kanyang paglipat sa Singapore. Gayunpaman, nangangahulugan ito na iwanan si Maricar sa Pilipinas. Dahil hindi niya maatim na iwan ang kanyang ina ng mag-isa, gumawa siya ng isang plano upang mahanap ito ng isang mabuting lalaki na makakasama niya. Ang ideya ay nagpagalit kay Maricar noong una. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, natuklasan niya na mayroong kaligayahang matatagpuan sa kabila ng pag-aalaga sa kanyang anak. Napagtanto naman ni Mateo na ang tahanan, gaya ng sinasabi nila, ay kung nasaan ang puso, itinuturing ni Naval na ginawa niyang adbokasya na gumawa ng mga pelikulang nakatuon sa pamilya, ang Family of Two na isang ode sa kanyang mga magulang at ang mga pagpapahalagang itinanim nila sa kanya. Lumaki ako sa isang close-knit, relihiyoso at very traditional Filipino family. At ito ay makikita sa aking trabaho bilang isang direktor. Para sa akin, ang mga pagpapahalagang ito ng pamilya ay hindi mawawala sa uso at dapat ibahagi sa ating mga manonood, anya. Ito ay pangunahing at dapat palaging manatili sa ating kamalayan. Ang pag-ibig ay nagsisimula sa tahanan. Dagdag pa ni Richards, para ito sa buong pamilya, lalo na sa mga nag-iisang magulang na kayang palakihin ang kanilang mga anak ng mag-isa. Para din ito sa mga bata na ginagawa ang lahat para sa kanilang mga magulang.